Good morning, good morning. Friday. Guys, magluluto tayo ngayon ng pakbet. Ito guys, oh. Ayan, oh, di ba? Ang dami. Halos kalahating kalderong gulay. Ano to guys? Okra, sitaw, talong, tsaka ano, ampalaya. Ito yung halo. Pork. Tapos, ayan. Di ba? So, ipinatong ko na lang para walang maraming kalat. Ganyan. So, tara guys, magluluto tayo. So, ito guys, magluluto na tayo. Tayo ng mantika. Ito. Ilalagay na natin yung bawang. Isang kamay ko kasi nakahawak sa cellphone. Wala kasi hawakan yung cellphone ko. Putis. Gigisa muna natin kasi itong karne. Yung karne, yung pork. Sibuyas. So, ilalagay na natin yung pork. Malinis naman itong kamay ko. Kaya kinakamay ko kasi nakahawak ng cellphone. Yan guys. Uy. Sorry. Teka. Init. Ayan. Kasi di ba guys, may bagong takip-takip para hindi mantikan tumatalsik, hindi kumakalat. Ayan. Ayan. So, halo-haluin lang natin to para ano, masangkot siya. Tapos tatakpan natin para lumambot. So, yun guys. Pakuluan muna natin ng konti. So guys, to, nilagay ko na yung kalabasa. Tatakpan ko muna siya para ano, lumambot na ano muna, palambutin ko muna bago ko ilalagay yung ibang gulay. So guys, ito, nilalagay ko na yung gulay lahat. Hahalo-haluin na lang natin para pantay ang lasa. Yan. So, ang dami yan guys. Hanggang hapunan. So, Halo-haloin ko muna, guys, ah. Bitawan ko muna yung cellphone. Yan, dalawa. Tsaka kutsara na. So, ito na, guys. Tatakpan muna natin. Papakuluan natin. O, di ba, guys, ang daming gulay. Yummy. Kumulo na. Hahaluin muna natin. Haluin ko muna, guys, ah. Wait lang. So, tikman natin. Yummy, guys. Takpan muna natin, guys. So, guys, luto na. Oh, diba? Tara, kain na tayo. Tanghalian. Sariwang-sariwa ang pagkaluto.